Hello mga iyaan, mga uyuan. Good morning sa lahat. Good morning. Magandang hapon sa lahat. Ayan, for today's video, tingnan nyo ang Vancouver City. It's now, it's rain cover. Ayan, sa banyo ako. Ito na. Ayan, welcome to Vancouver City, mga iyaan, mga uyuan. Ayan, yan po ang City of uh, Vancouver. Ayan, di ba? Ayan, maulan-ulan siya. Uh, i-try natin na maganda yung kuha ng video natin. Ayan, nandito tayo ngayon sa ano, uh, sa tulay. Ayan, oh. Ayan, napakagandang uh, tanawin ng uh, anong tawag yan? Uh, Concord Pacific. Ayan, ang building na yan is Concord Pacific. Ayan. Ayan, pupunta tayo ngayon sa city, sa loob ng uh, uh, Vancouver. Ayan, diba? Dito tayo banda. Ayan. Ay, yung Vancouver City, pero hindi natin ma-haul na makuna ng video kung uh, ito lang ang dinaanan natin. Ayan, patuloy natin na uh, video. Nasa Homer tayo ngayon. Tingnan natin kung saan tayo nito. Walang G P S ang gamit natin. Kung alam ba natin palabas. Dito. Ayan, tingnan na natin. Nasa Homer Street lang tayo ngayon. Malapit po tayo sa Jollibee. Ayan, tapos dito tayo sa Richards. Baka pwede dito. O, pwede, pwede. Diretso lang tayo. Diretso tayo. Richards, tapos Seymour. Ayan. Dito tayo sa ano sa Seymour, pa right turn. Kasi papunta tayo ng West Georgia para makalabas tayo dito sa ano, papuntang North Vancouver. Ito na ang ayang spaceship na yan, nakikita niyo mula parang spaceship. Ayan, tinatawag na revolving restaurant. Ayan, oh. Dito sa may Robson, pakaliwa tayo, nandyan ang Jollibee. Ayan, di ba?
Ayan, sinasabi ko sa inyo. Yan o. Yan, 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 yan. Yan ang sinasabi ko sa iyo, ang ano, revolving. Ayan, West Georgia na. Dito lang muna tayo, hindi natin maikot yung buong Vancouver talaga kasi pauwi tayo ng West, uh, North Vancouver. Maganda tingnan ngayon kasi ano na ngayon eh. Uh, full na eh. Hmm. Ayan, nasa Makati tayo. Ay, hindi pala. Ito ang Vancouver City. May bus tayo nakasabay oh. Ayan, ang dinaanan lang natin ngayon ay parang hindi pa one-fourth eh. Bali, dalawang ano lang eh, main street ng uh, Vancouver ang nadaanan natin. Hindi pa lahat talaga.
Ayan, talagang rain cover na kasi ang ulan-ulan. Ayan, nakikita nyo ang mga punong kahoy nasa gilid. Napaka makulay na. Ayan, oh, talagang makulay na makulay ang buhay dito sa Canada. Ayan. Talagang may kulay na dilaw, may pula. Ang iba nagkulay green pa. Ayan, talagang makulay. Parang Christmas light lang yan. Diba? Mm. Ayan, ito ang Vancouver City. Tapos ngayon, sa right side natin ang uh, Stanley Park. Ayan, di ba? Nakikita yung Stanley Park. Uh, sa susunod na vlog, puntahan natin yan. Ikutin lang natin kasi talagang makulay na ang mga punong kahoy dyan. Ayan, ito na, palabas na ng North Vancouver. Ayan, sa aming city. Ayan, uh, ito, uh, approaching tayo sa Lions Gate Bridge, no? Uh, exit ng Vancouver. Ito po ang ano, Vancouver. Tapos lalabas tayo, uh, dadaan tayo ng Lions Gate Bridge. Uh, ano na yan, uh, North Vancouver at saka West Vancouver. Ayan. <coughs> Uh, Lions Gate uh, Bridge. Ayan. Oh.
Ayan, may nakalagay na X X, hindi yan siya padaanan. Tapos ito lang ano, ito lang, one way lang tayo. Ayan, di ba? Talagang kahit walang pulis nagbantay, <laughs> walang magpa ano-ano dyan, magpahari-hari na ta-, tatawid dyan sa may X na yan. Kasi naka-video na lahat. Pagdating mo sa dulo, may huhuli na sa'yo. Kasi naka-video na lahat yan. Kaya ito, ayan, nasa ano na tayo. Uh, nagtaka kayo kasi downtown ang dinaanan natin. Tapos ito ay forest. Ito ang uh, tinatawag na Stanley Park. Talagang ilang thousand to, twenty-one thousand hectares ata to. Talagang buong ano yan, uh, kakahuyan, no? Magandang pasyalan to. Maraming nagwo-walking, uh, mag-biking sa loob nito. Talagang forest na forest, nasa city. Ayan, ito ang Stanley Park. Uh, hindi pa natin na-vlog yan. Uh, next time, i-vlog din natin yan, mga iyaan, mga uyuan. Ayan. Ayan, siguro mga October, end of October, mas maganda na sa loob nito kasi talaga makulay na yung mga puno. Oh, naging ano na, naging dilaw, naging pula, may green, ayan. O, tingnan mo, di ba? O, may daanan yung ambulansya sarili, o. Ayan, walang katraffic-traffic ang ambulansya talaga, mga iyan. Kasi, eh, kung sinalubong natin yung X na yan, dumaan yung ambulansya, dido tayo, di ba? Kailangan, pag X, X na yan. Di ba? Shout out nga pala sa ating uh, thirteen thousand uh, viewers, uh, ah, viewers, followers sa ating Facebook. At saka sa ating uh, eleven thousand uh, subscribers sa YouTube natin. Ayan. Sana madagdagan pa sa mga viewers natin. Madagdagan pa, panoorin nyo ang aming mga video dito sa Canada, sa aming buhay dito sa Canada. Uh, please don't forget, no, to subscribe our channel. Ayan. Para naman uh, may ano tayo, may uh, tawag dito, contact each other pag nakita nyo yung mga video natin. Ayan, oh. Ayan, dito, napakaganda tong uh, tanawin.
Ayan, papasok na tayo sa Lion Gate Bridge. Ayan, talagang ang dilim tingnan. Talagang ano. Ayan, papasok na tayo. Mag ano na naman. Ayan, paglampas natin nitong ano, pagtawid natin nitong bridge na ito, ang kaliwa, nasa kaliwa ko ay papuntang West Vancouver, ang nasa kanan ko papuntang North Vancouver City. Uh, both of them uh, city, no? Malapit lang yung mga city dito. Ayan, kaya talagang napakaganda. Uh, next time i-drive natin yung ano, i-drive natin ang uh, city na yan. Ayan, talaga pag nandito ka nakikita mo yung mga ano eh, mga dilaw na mga uh, puno. Ayan, no? Sa kaso ngayon, talagang maulap ang panahon. Tsaka maulan. Uh, Vancouver City. Ayan. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood sa Vancouver City. Maraming salamat din. And welcome to North Vancouver. Bye muna, Vancouver City. Ayan. Ayan, oh, nakikita nyo yan. Yan pa Whistler na yan. Yan ang pa West Vancouver. Dito naman sa Marine Drive, ito ang North Vancouver. Ayan, nag-start na tayo na palabas. Ayan, oh, welcome to North Vancouver. Ayan.
Ayan mga yan mga yan, maraming salamat po sa inyong panonood sa Vancouver City. Kahit main road lang ating nadaanan, pero at least may idea na, idea na kayong nakikita kung gaano kaganda ang Vancouver City. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Keep watching guys. Please subscribe our YouTube channel, Winjette T V and Edwin Cabahug Tumamak sa ating Facebook account. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Have a good day. And gusto ko Happy ka. God bless us all. Bye-bye.
Hi there, this is Andrew E. Kindly subscribe to Winjette T V sa kanyang YouTube channel, okay? Andrew E. Boy.